Pero itinodo pa ni Ponzi ang ideya. Dahil sa kanyang sistema, nag-aalok si Ponzi sa mga mamumuhunan ng nakakagulat na tubo na 50% sa loob ng 45 araw o 100% sa loob ng 90 araw. Magandang araw, Team Mindset! Ngayon, ikukwento namin ang kasaysayan ni Ponzi. Oo, kilala niyo siya dahil sa mga scam, sa pananalapi na narinig niyo. Pero alam ba ninyo ang hindi inaasahang pangyayari kung saan nagmula ang kanyang pangalan? Ito ang kamangha-manghang kwento ng hangal na henyo sa pananalapi na niloko ang buong mundo. Noon, namangha ang mundo ng pananalapi sa talino ni Charles Ponzi na namuno sa isa sa pinakamalaking pamumuhunan sa Amerika. Mayroon siyang milyon-milyong dolyar sa kanyang kamay at mga tao na nagkakagulo sa pila, literal na nakiusap sa kanya na kunin ang kanilang pera. Hindi alam ng lahat na ang negosyo ni Ponzi ay nakabatay lamang sa mga kasinungalingan. Ang negosyong ito ay malaking panlilinlang na nagpayaman kay Ponzi pero sumira sa libo-libong inosente. Ang panlilinlang ni Ponzi ay naging skandalo at hanggang ngayon, 100 taon na ang lumipas, tinatawag pa rin itong Ponzi scheme. Ang video na ito ay ang hindi pa nabubunyag na katotohanan tungkol sa lalaking nasa likod ng panlilinlang at kung paano siya kumita ng milyong-milyong dolyar mula sa ating mga buhay. Ipinanganak si Charles Ponzi sa Italia noong Marso 3, 1882. Masipag magtrabaho ang kanyang amang kartero at maayos ang kalagayan ng pamilya nila. Ngunit may higit pa sa kwento. Ang mga lolo, lola at mga ninuno ni Ponzi ay pawang naging matagumpay na negosyante, mga ngalakal at mga opisyal ng gobyerno. Ang debosyon sa uring manggagawa ay nakaapekto kay Ponzi mula pagkabata at naging sanhi ng kanyang pagiging mapait. Nagtataka siya kung bakit siya nagdurusa dahil sa malas ng pamilya niya. Bakit hindi na lang siya ipinanganak na mayaman at masaya nang walang iniintinding trabaho o pera? Nung binatilyo si Ponzi, nagmana siya ng pera matapos mamatay ang ama niya. Ginamit niya ito pang-enroll sa unibersidad dahil gusto ng ina niyang makapasok siya sa kilalang paaralan para doon makatanggap ng edukasyon. Pero may iba palang plano si Ponzi. Imbes na mag-aral at pumasok, ginastos niya ang ipon sa mga damit na uso at pagkain sa magagarang restaurant sa lungsod. Sa gabi, maaaring manood ng teatro, opera o magsugal sa kasino kasama ang mayayamang kaibigan. Walang bagay na masyadong magarbo o masyadong mahal para sa kanya. Mahilig magkunwari si Ponzi na katulad siya ng mga mayayaman niyang kaibigan at marami siyang pera na parang ibinebenta lang. Ngunit ilusyon lang ito at isang araw, bumagsak ang lahat. Naubos din kalaunan ang pera ng kanyang mana. Siyempre, dahil napabayaan niya ang pag-aaral, wala na siyang pag-asang makapagtapos.
Inalok ng tiyuhin niyang magtrabaho siya sa opisina. Pero tinatanggihan ni Ponzi ang ideya ng pagkakaroon ng trabaho mula 9 ng umaga hanggang 5 ng hapon dahil iniisip niyang mas magaling siya kaysa sa mga trabahong mababa lang. Pakiramdam niya, iisa na lang ang pagpipilian: maglakbay sa Amerika at yumaman. Noong 1903 dumating si Ponzi sa Boston at labis niyang ikinahiya sa puso na nabigo niya ang kanyang ina. Para sa akin, ang tanging paraan makabawi ay makabalik sa Italia bilang mayaman. Ang problema, hindi niya alam paano ito gagawin. Ang Amerika ay naging isang realidad na pagsubok na talagang kailangan para sa batang Ponzi. Wala na siyang pamana, pera o magulang na tutulong sa kanya. Kahit ayaw niya ng pisikal na trabaho, napilitan siyang magtrabaho para may makain. Naglakbay si Ponzi sa silangang baybayin mula New York hanggang Florida sa mga sumunod na taon. Naging pintor, waiter, tindero, dishwasher, factory worker, insurance agent at tagapag-ayos siya ng makinang panahi. Lahat ng trabaho niya ay hindi nagtagal. Gayunpaman, si Ponzi ay alinman sa nag-resign dahil ayaw niya ang trabaho o kaya naman ay natanggal siya dahil sinubukan niyang lokohin ang mga customer. Ibig sabihin, kailangan niyang magnakaw at matulog sa mga parke. Malayo ito sa kanyang dating buhay na walang iniintindi at pagiging gastador sa Roma. Kahit nakakaalikom si Ponzi ng pera, mabilis din niya itong nauubos sa malaking salo-salo o weekend bakasyon para maalala ang masasayang araw noon. Noong 1907, nagtungo si Ponzi sa Montreal, umaasang mas magiging magiliw at mas kapaki-pakinabang ang Canada. Sa simula, maayos ang lahat. Nakahanap siya ng trabaho bilang clerk sa isang bangko na pangunahing nagsisilbi sa mga imigranteng Italiano, ang Banca dei Rossi. Ito rin ang trabahong tinanggihan ni Ponzi sa Roma dahil akala niya mas magaling siya. Pero nakakagulat kung paano nababago ng ilang taon ng pagtatrabaho sa lansangan na may minimum na sahod ang pananaw niya sa buhay. Sa kasamaang palad para kay Ponzi, hindi rin nagtagal ang bago niyang trabaho dahil ang amo niya ay isang manloloko. Ginamit ni De Rossi ang lumang panlilinlang na pagnanakaw kay Pedro para bayaran si Pablo. Ginagamit niya ang pera ng bagong kliyente pambayad sa nauna. Dahil dito, nag-alok si De Rossi ng 6% interes sa lahat ng deposito, doble sa karaniwan. Nagduda ang mga kliyente nang magreklamo ang mga kamag-anak nila sa bansa na hindi natatanggap ang perang dapat ipadala ng bangko. Noong 1908, inimbestigahan ng mga autoridad ang bangko dahil sa paglustay ng pondo. Doon tumakas si De Rossi papuntang Mexico, iniwan ang empleyado at pamilya sa epekto ng panlilinlang. Plano ni Ponzi na bumalik sa Estados Unidos para iwasan ang investigasyon at epekto ng panlilinlang ni De Rossi. Pero bago iyon, gumawa siya ng isang malaking kalokohan para hindi magsimula ulit. Nagpasya siyang bigyan ang sarili ng maliit na paalam na regalo sa pamamagitan ng pamemeke ng tseke mula sa kliyente nilang Société de Transport Maritime, ang Canadian Wealth at Company. Ninakaw ni Ponzi ang blankong tseke ng direktor at nilagyan ito ng 423.58. Halagang kapani-paniwala at di kahina-hinala, ayon kay Ponzi. Nang inencash niya ang pekeng tseke, napansin agad ng teller ang peke at tinawag ang pulisya.
Nahatulan si Ponzi ng 3 taon sa San Vincent de Paul, ngunit simula pa lang ito ng kanyang mga krimen. Si Ponzi ay pinalaya sa parol matapos ang 2 taon at agad niyang binalak na bumalik muli sa Estados Unidos. Pero hindi siya nagpunta doon ng mag-isa. Isinama niya ang limang Italianong imigrante na bagong dating at walang dokumento. Binayaran si Ponzi para ipuslit ang mga tao papuntang Amerika, kaya inisip niyang kikita siya agad dito. Bagong laya na naman siya, ngunit nahuli at inaresto ulit. Umaasa si Ponzi na kung aaminin niya ang kasalanan, maaawa ang hukom at baka palayain siya kapalit ng maliit na multa. Nang ipalo ng hukom ang martilyo at binigkas ang hatol, gumuho ang puso ni Ponzi. Nahusgahan siya ng 2 buwan at 2 taon pa sa federal na kulungan sa Atlanta. Pagkatapos makalaya mula sa kulungan sa ikalawang pagkakataon, hindi sigurado si Ponzi kung ano ang kanyang gagawin. Naisip niya ang maraming paraan para yumaman sa kulungan. Pero lahat ng iyon ay kailangan ng pera at si Ponzi ay kapos. Dahil dito, dahil wala siyang gaanong pagpipilian, muli siyang nagpalipat-lipat ng estado, ginagawa ang lahat ng maliit na trabahong kaya niyang pasukin. Sa huli, nakahanap siya ng matinong trabaho bilang clerk sa isang kumpanya ng import-export na tinatawag na J.R. Paul Company sa Boston. Matapos ang 15 taon sa Hilagang Amerika, napunta rin siya sa parehong sitwasyon. Mas maganda ang buhay ni Ponzi sa Boston. Ito ang unang beses na naging magaling siya sa trabaho at na-promote. Na-in love pa siya kay Rogelico, 21 anyos. At noong unang beses silang nag-usap, sobrang kaba ni Ponzi na halos hindi siya makabuo ng dalawang salita. Maswerte siya dahil pareho ang naramdaman ni Rogelico at nagpakasal sila noong 1918. Masaya si Ponzi sa bagong buhay mag-asawa, pero feeling niya kulang siya. Kontento na si Rosa sa simple, pero malaki ang ambisyon ni Ponzi na bigyan siya ng marangyang buhay, ng diamante, mamahaling damit at engrandeng bakasyon. Siyempre, hindi iyon mangyayari kung maliit lang ang kanyang sahod. 6 na buwan matapos ikasal, nag-resign si Ponzi sa J.R. Paul at naghanap ng bagong trabaho. Sumali siya sa negosyo ng wholesale ng prutas ng kanyang biyenan na nahihirapan noon. Laging ipinagmamalaki ni Ponzi sa asawa niya ang husay niya sa pananalapi, kaya ngayon niya mapapatunayan ito sa lahat. Hindi nailigtas ni Ponzi ang kumpanya na nalugi sa dulo ng taon. Hindi, kahit na nadismaya siya sa kanyang kamakailang kabiguan, nagrenta si Ponzi ng maliit na opisina para magsimula ng sarili niyang negosyo sa import-export. At hindi ito napansin ng karamihan sa mundo. Walang sapat na karanasan at koneksyon si Ponzi para makahikayat ng seryosong negosyo. Gayunpaman, tumanggi si Ponzi na maniwalang siya ang problema at inisip niya na baka kailangan lang niyang magpalaganap pa ng mas maraming patalastas tungkol sa kanyang mga serbisyo. Sa kasamaang palad, nang magbilang siya ng mabilis, napagtanto niyang hindi niya talaga kayang bayaran ang mga gastos. Kaya naman, ito ang dahilan kung bakit naging palpak ang negosyo niya. Ang tanging positibo kay Ponzi ay ang kabiguan niya ang nagbigay ng bago niyang ideya. Nang makita ni Ponzi kung gaano kalaki ang gagastusin niya para ipakilala ang kanyang mga serbisyo, naisip niya na baka dapat siyang maglathala ng sarili niyang propesyonal na magasin para ang ibang mga negosyo ay magbayad din sa kanya ng parehong uri ng bayad sa pag-aanunsyo.
Walang karanasan si Ponzi sa pag-edit ng magasin, pero iniisip niyang negosyo ito na aabot sa 1 milyong dolyar. Papangalanan niyang The Trader's Guide ang magasin at ipapadala ito ng libre sa 100,000 negosyo, dinodoble bawat bagong edisyon ang kopya. Ayon kay Ponzi, kailangan niya ng 3,000 at 50,000 dolyar para sa unang padala, pero kikita siya ng 80,000 mula sa patalastas. Sigurado siyang maraming negosyo ang pipila para ipakilala ang serbisyo nila sa kanyang magasin. Sigurado sa kanyang tagumpay, umupa si Ponzi ng mas malaking opisina at kumuha ng tatlong tao. Pagkatapos, nagsimula siyang magsulat at magsulat sa mga mamumuhunan at mga may-ari ng negosyo tungkol sa posibilidad na sumali sa pinakaunang edisyon ng Gabay ng Mangangalakal. Paglaon, bumagsak ang realidad kay Ponzi na parang toneladang ladrilyo. Walang interesado, walang may pakialam sa kanyang maliit at hindi kilalang propesyonal na magasin. Siguradong hindi handa ang mga tao magbayad ng ganoong taas para lang mapasama doon. Nang pumunta si Ponzi sa kanyang lokal na bangko para mangutang dahil halos maubos na ang kanyang pera, nakatanggap siya ng isa pang matinding sampal ng realidad. Tinanggihan ng presidente ng bangko ang hiling ni Ponzi, kaya't mapait ang karanasan at kaunti na lang ang opsyon niya. Kinailangan niyang tanggalin ang kanyang mga tauhan at paupahan ang bahagi ng kanyang opisina para kumita ng kaunting pera. Ngunit ang kanyang mga pangarap at ambisyon ay nananatiling kasing lakas ng dati at umaasa si Ponzi na ang susunod niyang ideya ang magpapayaman sa kanya. Noong Agosto 1919, napansin ni Ponzi ang liham mula Espanya habang tinitingnan ang kanyang mga sulat. Noong akala niya na ang Trader Guide ang susunod na malaking negosyo sa pag-aanunsyo, hindi lang sa Amerika nagnenegosyo si Ponzi. Naisip niyang isalin ang gabay sa Pranses, Aleman, Italiano, Espanyol at Portuges para palawakin ang negosyo sa Europa. Maliban pa roon, nakipag-ugnayan siya sa maraming dayuhang kumpanya para imbitahan silang makipagnegosyo sa kanya. Mukhang kahit papaano, may isa sa kanila na naging interesado. Humiling ng kopya ng gabay ang Espanyol na sumulat ng liham. At hindi pa ito nakita ni Ponzi noon. Dati, ang International Reply Coupon ay prepaid na kupon na binibili kapalit ng selyo. Mga post office sa lahat ng bansang miyembro ng Universal Postal Union. Kadalasang ginagamit ito ng mga nagpapadala ng liham abroad para matugunan ang gastos ng sagot na liham pabalik kapag hindi nila inaasahan na ang kabilang tao ang magbabayad ng selyo. Para kay Ponzi, naging inspirasyon ito at nagbago ng buhay niya magpakailanman. Ilang taon na ang nakalipas, naging pamilyar na si Ponzi sa konsepto ng arbitrage. Estratehiya itong pagbili at pagbenta ng asset sa iba't ibang merkado para mapakinabangan ang diperensya ng presyo at kumita. Laging ipinagpapalit ang mga coupon réponse sa katumbas na halaga ng selyo kahit saang bansa. Ibinibenta ang mga ito sa iba-ibang presyo, depende sa halaga ng lokal na pera. Sa teorya, pwedeng bumili si Ponzi ng coupon réponse sa Italia, kung saan ang lire ay labis na apektuhan matapos ang digmaan. Pagkatapos, pwede niyang ipalit ito sa United States para sa mga selyo ng Amerika na mas mataas ang halaga sa dolyar. Ibebenta niya ang mga ito para kumita. Pagkatapos, sa pamamagitan ng pagpapalawak ng operasyon sa libo-libo o kahit milyon-milyon, ay nagawa niyang kumita ng malaking pera.
Ito ang bagong plano sa negosyo ni Ponzi at sa papel, mukhang hindi lang ito magandang ideya kundi isa ring ganap na legal na arbitrage, isang matibay na taktika ng pamumuhunan na ginagamit na sa loob ng maraming siglo. Noong Enero 1920, nagtayo si Ponzi ng bagong kumpanya para pamahalaan ang pinaka-promising niyang negosyo. Tinawag niya itong Securities Exchange Company. Sa kasamaang palad, muli, winasak ng realidad ang mga pag-asa at pangarap ni Ponzi. Sa totoo lang, sobrang liit ng kita sa arbitrage, kaya natatabunan ito ng gastos sa pagpapadala mula ibang bansa. Literal na hindi sapat ang dami sa buong mundo para suportahan ang uri ng operasyon na iniisip ni Ponzi. At gayon paman, tumanggi siyang bitawan ang ideyang ito. Kumbinsido si Ponzi na ito ang kanyang gansang nangingitlog ng ginto, ang kanyang tiket papunta sa buhay ng kayamanan at karangyaan na palagi niyang inisip na nararapat para sa kanya. Nang hindi nagtagal ang legal niyang negosyo, ginawa niyang kilalang Ponzi scheme ang ideya at ipinangalan pa sa kanya. Kahit hindi maganda, baka kaya niyang kumbinsihin ang iba na gagana ito at makuha ang kanilang pera. Ang Ponzi scheme ay parang karaniwang panlilinlang. Ginagamit ang pera ng iba para bayaran ang iba pa, na napansin ni Ponzi habang nasa Bangko Rossi. Ang ginagawa dito ay hikayatin ang mga tao na mag-invest sa isang oportunidad sa negosyo sa pamamagitan ng pangakong malalaking kita sa maikling panahon na may kaunti o halos walang panganib. Gayunpaman, hindi talaga ini-invest ang pera nila. Imbes na ibigay lahat ng pera, tinatago ng manloloko ang malaking bahagi para sa sarili at konti lang ang binabahagi sa mga naunang nag-invest. Kapag nakita ng mga investor ang malalaking kita, karamihan ay pumapayag na i-reinvest ang kinita sa negosyo para mas kumita pa. Akala nila ay maayos ang lahat ayon sa pangako. Ikinukwento pa nila sa iba ang oportunidad dahil naniniwala silang lehitimo ang kita nila. Sa totoo, binabayaran lang ang mga naunang namuhunan gamit ang pera ng mga bagong namumuhunan. Isang simpleng pero epektibong sistema na sinasamantala ang kasakiman at kakulangan sa kaalaman sa pananalapi ng tao at nangangailangan ng tuloy-tuloy na daloy. Kailangan ng pondo para sa panlilinlang. Kapag hindi na makahanap ng sapat na bagong mamumuhunan ang manloloko para mabayaran ang kita ng mga naunang mamumuhunan, kadalasan ay bumabagsak na ang panlilinlang. Tinawag mang Ponzi, hindi siya ang unang gumawa ng modus na ito. Ginamit ng accountant na si William Miller mula New York ang parehong paraan para lokohin ang mga mamumuhunan ng 1 milyon noong 1899. Sa labas ng Amerika, si Adele Spitzer, isang Aleman na aktres, ang posibleng unang gumamit ng Ponzi scheme noong unang bahagi ng 1800 s. Pero dinala ni Ponzi ang ideya sa ibang antas. Sa pamamagitan ng kanyang sistema, nag-aalok si Ponzi sa mga mamumuhunan ng nakakagulat na 50% na tubo sa loob ng 45 araw o 100% Sa loob ng 90 araw. Ipinagmamalaki niyang may malawak siyang network ng mga ahente na bumibili at nagpapadala ng produkto sa Amerika. Kapag tinatanong siya ng mga detalye tungkol sa kanyang operasyon, tumatanggi si Ponzi na magbunyag ng anumang impormasyon, sinasabing hindi niya maaaring ibahagi ang lahat ng detalye ng eksaktong paraan ng kanyang operasyon. Maaaring makabuti ito sa kanyang mga kakumpetensya. Karamihan sa mga bangko, kumpanya at mamumuhunan ay umiwas kay Ponzi. Alam nila na kapag ang isang bagay ay parang sobrang ganda para maging totoo, eh, tiyak na may mali. Sa totoo lang, alam ng karamihan sa pananalapi na imposibleng tuparin ni Ponzi ang kanyang mga pangako. Pero hindi sila ang tinarget ni Ponzi. Gusto niya yung mga taong gaya niya. Mas inuuna ang pangarap kaysa praktikalidad at laging naghahanap ng mabilis yumaman. Ibig sabihin, tinarget niya yung mga taong halos walang kaalaman sa pananalapi. Kadalasan, desperado ang mga tao para sa pera. Mabilis na naintindihan ni Ponzi na ang tunay niyang talento ay hindi sa paghawak ng pananalapi, kundi sa paghawak ng mga tao. Alam niya kung paano ibenta ang kanyang negosyo nang hindi mukhang masyadong sabik o agresibo, na para bang wala lang sa kanya kung makuha man niya ang pera nila o hindi. Sinimulan ni Ponzi sa sariling kapitbahayan ang kanyang gawain. Nakumbinsi niyang mag-invest ang 18 sa kanila sa unang buwan matapos matanggap ang unang bahagi ng kita. Mabilis kumalat ang balita at libo-libo ang nagsiksikan sa harap ng opisina ni Ponzi. Handa silang mag-invest ng sarili nilang pera sa pagkakataong ito. Buwan-buwan, dumarami ang kliyente ni Ponzi, umaabot sa 250,000 araw-araw. Noong kasagsagan ng negosyo niya, tinawag siyang henyo sa pananalapi ng Boston Post na nagdulot ng mas mataas na kredibilidad at mas maraming mamumuhunan. Naranasan ni Ponzi ang buhay na matagal na niyang pinapangarap. Lumipat siya sa isang napakalaking mansyon. Bumili ng mabilis na kotse, nagsuot lamang ng mamahaling damit, nagsuot ng mga mamahaling relo at mga brotsang may diamante. Naglakbay siyang marangya. Sa simula, ito ang buhay na pinangarap ni Ponzi, pero hindi niya ito lubos na na-enjoy. Pagpasok ng tag-init, 6 na buwan matapos umpisahan ni Ponzi ang negosyo, nagkaroon na ng pagdududa sa kanyang gawain. Noong una, takot magsalita ang lahat dahil nagawang kasuhan ni Ponzi ng paninirang puri ang isang analyst na inakusahan niyang nagsinungaling. "Marami sa mga unang namuhunan ay nabayaran na," sabi ni Ponzi, kaya daw legal ang lahat. Pero ang Boston Post na tinawag ding henyo si Ponzi ay nagsimulang imbestigahan ang kanyang operasyon. Humingi sila ng tulong kay Clarence Barron ng Dover. Si Claude Jones ng Wall Street Journal ang nakadiskubre ng panlilinlang. Batay sa kalkulasyon niya, dapat bumili si Ponzi ng 160 milyon pero 27,000 lang ang umiikot sa mundo. Noong Hulyo 1920, inilathala ng Le Post ang natuklasan ni Baron sa unang pahina, tinawag si Ponzi na manloloko at sinimulan ang investigasyon sa kanyang kumpanya. Pero mabagal gumalaw ang hustisya. Nagawa ni Ponzi na pakalmahin ang mga opisyal ng gobyerno sa pamamagitan ng pakikipagtulungan at pagdedeklarang ititigil ang pagtanggap ng bagong pamumuhunan habang siya'y binabantayan. Pero si Ponzi rin ang nagdulot ng kanyang pagbagsak nang kunin niya si William McMasters bilang publicist. Di tulad ni Ponzi, Si McMasters ay tapat at agad nalaman na manloloko ang kanyang kliyente. Sinabi niya kalaunan na si Ponzi ay isang hangal pagdating sa pera. Halos hindi nga raw ito marunong mag-add. Nakaupo siya, nakataas ang paa sa mesa, naninigarilyo gamit ang diamanteng holder, habang walang kwentang nagsasalita tungkol sa postal coupons. Dahil may access siya sa mga dokumento ni Ponzi, tinipon ni McMasters ang lahat ng ebidensya. Pumunta siya sa Boston Post at sumulat ng expose na nanalo ng Pulitzer Prize. Sa pagkakataong iyon, tapos na talaga ang laro at bumagsak ang Ponzi scheme. Maraming bangko ang nalugi at milyon-milyong tao ang nawalan ng ipon. Si Ponzi ay sinampahan ng 86 na kaso ng pandaraya sa koreo. Nagawa ng manloloko na makipagkasundo at umamin sa isang kaso ng pandaraya sa koreo. 50 taon lang siya sa federal na kulungan. Maliit lang ang halaga kumpara sa malaking perang ninakaw at maraming buhay na nasira. Pinalaya si Ponzi matapos ang 3.5 taon sa kulungan at sa pagkakataong ito, sa wakas ay isa na siyang nagbago at handang gumawa ng mabuti sa mundo. Hindi, nagbibiro lang ako. Pagkalaya niya, agad niyang sinubukang manloko ulit. Alam ni Ponzi na nais ng gobyerno siyang ipa-deport sa Italia o muling ipakulong dahil sa pagnanakaw. Tumakas siya sa Florida para muling gawin ang Ponzi scheme. Itinatag niya ang Sharp on Land Syndicate at naghanap ng mga investor sa mga ari-arian sa paligid ng Jacksonville. Nag-alok siya ng mas mataas pang kita kaysa dati. Sinasabing kaya niyang bigyan ang mga tao ng 200% na tubo sa loob lang ng 60 araw. Ang problema ay ang ibinebenta niyang ari-arian ay latian na walang halaga, kaya walang pumayag. Nabunyag agad ang Ponzi scam at nanganganib siyang mapunta sa Massachusetts, kung saan mabigat ang sentensya sa kanya. Dahil ayaw ng makulong, binago ni Ponzi ang itsura at tinangkang pumunta sa Italia bilang marinero sa kargamento. Nakilala at naaresto siya sa New Orleans. Desperado na si Ponzi. Sumulat pa siya kay Mussolini para mamagitan para sa kanya. Pero, siyempre, walang nakinig. Ito na ang katapusan para sa kanya. Nagbuno pa si Ponzi ng 7 taon sa kulungan at paglabas niya, iba na siya kaysa noong pumasok. Si Ponzi ay wasak na, nawala na ang alindog at kumpiyansa na nagpayaman sa kanya noon. Habang nanganganib siyang mapatapon sa Italia, nagdesisyon ang asawa niya na magpaiwan sa Amerika at makipag-divorce. Ginugol ni Ponzi ang huling taon ng buhay niya sa kahirapan at ang tanging aliw niya ay ang mga alaala ng dating kasaganahan. Nagtapos siya sa Rio de Janeiro. Namatay noong 1949 sa Charity Hospital at inilibing sa libingan ng mahirap. Dito nagtapos ang isang tanyag na kwento ng paglipat mula kayamanan tungo sa kahirapan. Gayunpaman, ang Ponzi scam ay hindi kabilang sa pinakamalalaking pandaraya sa pananalapi pagdating sa halaga ng pera. Ilagay sa komento ang opinyon ninyo sa kwento at kung gusto nyong talakayin pa ang ibang personalidad sa pananalapi. Salamat sa panunood hanggang dulo at pakibahagi ito sa taong dapat makaalam ng kwento.